Magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat. Ito nga pala yung aking ginawa na tinapay. Isang kilo ito, so ganito ang nagawa ko karami. Apat na malalaking tinapay. Pwede nyo rin gawing maliliit. At syempre ito yung aking mga ingredients. Isang kilong harina. At dito naman, pinagsama-sama ko na. Ito yung dalawang baso at kalahating maligamgam na tubig. At syempre nilagyan ko na dito ng dalawang kutsarang dry yeast at isang kutsarang asin, apat na kutsarang asukal. At hinalo-halo ko, tapos ilalagay natin dito sa ating harina. At syempre, kuhanin natin lahat. At saka yung ating kalahating basong mantika. Kahit anong mantikang ilagay nyo pwede. So ayan. At syempre bago nating umpisahang himas-himasin yan, dahil wala tayong mixer dito ngayon, pwede nyo rin sa kamay. Pero kung meron kayong mixer, mas madali. Pero ginagawa ko kasi isang kilong harina lang at or dalawa. Ginagawa ko na sa kamay. So ayan, umpisa na natin na haluin. Himas-himasin natin ngayon hanggang sa maging soft, hanggang sa maging malambot. Madali lang naman ito. Hindi ko na siya ina, inano, binilisan para makita nyo ng husto kung paano ko ginagawa yung tinapay. Pero sigurado na napakalambot yung ating tinapay pag ganito ang ating gagawin. So ayan, hanggang sa halo-haloin ko na. Siyempre, ikakat natin tong ating video dahil medyo malayo, ma matagal para konting ma-short ng konti. So ayan, i-off ko muna at i-cut ko para makita ninyo kung gaano nakasoft ang ating dough. Maganda ito, katamtaman lang na tamis. Kasi syempre may halo siyang konting asin, pero hindi ko na kasi tinatamisan. Apat na kutsarang asukal lang yung nilalagay ko.
So, kailangan natin talaga i-mix ng husto para walang mga buo-buo. Kasi pag na-mix ng husto, lalambot din yan. So, eto na yung aking minix. So, ayan. So, ganyan na ang kinalabasan. So, mix na mix na yan. At syempre, lalagyan natin sa ibabaw ng konting mantika para hindi didikit dito sa ating planggana. At ito ay tatakpan natin ngayon pag na lagyan na natin ng buong mantika ang kanyang kabuuan. Tapos, tatakpan natin, iset aside natin ng isang oras para mag, magdoble yung kanyang alsa. Aalsa kasi yan. So, minimum isang oras lang, makikita natin na talagang umalsa siya ng napakatang, napakabongga, napakaganda. So, eto na nga yung ating pinaalsang dough. So, ayan ang kinalabasan, o diba? Ang taas-taas. So, ayan. So, alam natin pagka nakaganyan siya, napakaganda ang pagkaalsa niya. So, ganito natin, i-press natin. <laughs> Ayan, hanggang sa lumubog yung mga bubbles-bubbles niya. Ayan, palulubugin natin at syempre, imasa natin ng konti. Imasa nyo lang ng konti na dahan-dahan. Hanggang sa mawala na yung mga bubbles-bubbles. So, heto na. At syempre, ang gagawin naman natin ngayon ay umpisahan natin ng mag-mold. So, i-, i-, imamasa natin ng konti. Tapos, umpisa na natin na i-design. So, apat lang kasi ang gagawin ko dito. So, hiniwa ko lang sa apat. Dinivide ko lang siya sa apat para medyo malaki at mabilis. So, heto nga at linisan natin yung ating pagmamasahe al, al ulit.
So, ganito na yon. Heto, hihiwain ko siya ng sa apat. Itong nilalagay ko ay konting mantika para hindi didikit dito sa ating tiles. Kasi sa tiles ko lang masahin. So, ayan, hihiwain natin ng apat na, na ano. Dalawa muna, tapos ito naman, dalawa din. So, magiging apat yan. So, ganito, hindi ko binilisan para makita nyo ng husto yung aking mga paggawa ng tinapay. Kasi yung iba tinatanong nila kung papaano nga. Para ito yung buong video. Ayan, so hatiin ko sa dalawa. Ay, tatlo pala. Ito na nga pala yung ano, tatlo. At ganyan, i-balls balls natin. Bilog-bilogin natin ba? Ganun. Tapos, lagyan natin ng pitik-pitik na mantika sa ibabaw para hindi didikit dito sa ating pang platforma, pang plataforma. <laughs> Ganyan, oh. Oh, diba? Ganyan. Tapos, iyan, i-roll natin hanggang sa, ayan. So, ulit-ulit lang yan hanggang sa mabuo yung tatlo para itirintas natin. So, tatlo yan kasi. So, ayan nga, hindi ko na nga binibilisan, inaano sa speed niya para makita nyo ng husto yung ating paggawa. Para medyo malinaw. Kasi pag mabilis, minsan hindi nagigets yung mga paggawa. So, ganito na lang. Kasi yung iba, inire-request nila kung papaano. So, heto, binagalan ko na para makuha nyo ka ng husto. At syempre, maraming salamat sa panonood ninyo palagi sa aking mga video. So, gagawin natin na ganyan lang. So, lahat, para mabuo natin yung apat na tinapay. So, ganyan. Pwede nyo rin gawin na marami yung isa-isa. Pero sa akin kasi gusto ko yung slice-slice. Kasi mas malambot. Dahil ito toast na lang. At syempre ganito yung mga tinapay nila dito, lalo na pag Shabbat.
Yung malalaki yung ginagamit nila. So, ayan, hanggang sa paulit-ulit. So, ayan, tapos na yung ating tatlo. So, ang gagawin natin naman ngayon ay ating ititirintas ito. Kahit di, di nyo na ano, basta malo, marunong naman kayo magtirintas. Parang tirintas ng buhok, ganun. So, ganyan din ang pagtirintas niyan. Nitong tinapay natin. Ayan, oh. At syempre, ilalagay natin ito sa lagayan ng cake. Yung pag nagawa kayo ng cake na pahaba. Ayan, nilagay ko para pantay kasi yung kanyang pagkahaba at aalsa siya talaga pataas. So, ganyan nilagay ko dyan. Ayan. Ayan. O, tapos tataas yan mamaya. Hintayin natin na umalsa yan hanggang sa pag umalsa na at saka natin ibibake, lalagyan natin ng sesame. So, heto na nga yung aking ginawa na apat. O, yan. So, hintayin ko ng mga ten minutes o five minutes para umalsa ng husto. So, ayan, umalsa na siya. At ready naman na siya na lagyan ng ating itlog. So, nag, magganyan yung itlog. Pinagsama ko na yung itlog na dilaw at puti. So, ganyan, ipahid-pahid lang natin dyan sa ating tinapay, ginawang dough na ano, tingnan nyo oh. Di ba tumaas na yung ating dough sa lagayan ng cake na ano, yung ulmahan ba? So, dyan ko na rin nilagay para tataas siya na hindi lalapad. Kasi gusto ko yung tataas para pag in-slice maganda. So, ayan, hanggang sa malagyan ko na ng apat na yan ng itlog. Tapos, ang isusunod nating ilalagay dyan ay ang sesame. So, yan, medyo mahaba yung aking video para makita ninyo ng husto kung paano ko ginagawa yung aking tinapay. Medyo mahaba-haba nga ang ating video. Pero okay lang, at least malinaw at nakita nyo hanggang simula hanggang sa paano naluto. So, ito na nga.
Hindi ko na kasi ilalagay sa mabilisan. Pwede rin doon sa ano, ibilis ng konti para hindi masyadong mahaba yung video. Tamad na kasi akong mag-edit-edit. So, dire-diretso lang ito. So, ayan, hanggang sa mapahiran ko na ng apat. Saglit lang at matapos na rin ito. Ayaw ko kasing ano, kapa ng kapa pagka ako'y gumagawa, syempre, i-off ko ulit yung aking video. O i-on ulit. So, ganyan na, diniretso, diniretso ko na lang. So, ayan, lagyan nyo ng husto para maganda ang kulay. Kasi yung itlog, yan ang nagpapala, nagpapaganda rin ng kulay sa ating mga binibake, sa ating mga tinapay. So, ayan na nga, lagyan ko na nga sila ng sesame seeds. Ayan, gusto ko naman yung maraming sesame. Pag gumagawa kasi ako ng tinapay, maraming sesame kasi mabango at saka masarap. Lalo na pag nasusunog na yan, ang bango. At syempre, ang gandang tignan din yung tinapay natin. Pasensya na at mahaba yung ating video. Pero at least pinakita ko sa inyo kung paano ko ginawa ang aking mga nilulutong tinapay. At syempre, yung, yung kabuuan ng ano, ingredients ay i-comment ko rin dito sa ating video. Tingnan nyo, oh, kung maglagay ako ng sesame, sesame seeds ay madami talaga. O kayo manghinayang kasi masarap ang tinapay pag maraming sesame seeds. At syempre, ready nang ilagay sa oven. Ayan, tingnan nyo, oh. O di ba umalsa na? Nakita nyo kanina parang nasa kalahati lang yung lagayan ko. So ngayon umalsa na, lumaki na. So napuno na. At eto, nilagay ko na sa oven. Tapos maghintay tayo ng twenty minutes to twenty-five. Depende kasi rin sa oven. So tignan ninyo kung ganyan na yung ano, kaluto. So ayan, tapos na. Luto na. After twenty minutes. Before twenty-five, twenty-three, ganun. Luto na siya. So maraming salamat sa panonood.
Ingat po palagi at kain na po tayo magkape. Masarap itong ikape at lagyan ng palaman kahit anong palaman ang ilagay ninyo. Napakasarap at napakasoft. So heto na nga at itratry nating baliktarin. Pero medyo mainit. So ayan. So palamigin ko ng konti kasi hindi ko mabaliktad. So ayan na nga. Ayan. I-try natin. Ayun. O, di ba? Ang ganda-ganda sa kahit ilalim. O, di ba? Ang ganda-ganda. So, ganyan yung ating i-slicein. Pwede nyo rin hindi i-slicein kasi meron na siyang design. Pwede nyo kuhan-kuhanin na ganyan. Kaya lang gusto kong i-slice. So, ayan, ilagay natin lahat para mas madaling lumamig. Para ma-slice natin. At syempre wala rin akong pang-slice ng tinapay. So, in-slice ko, ginamitan ko ng kutsilyo. So, ayan na nga. Ayan. So, ganyan kong in-slice. So, heto na. Ready-ready ng kainin. Tingnan nyo kung gaano ka-soft. Napakasarap, diba? Ayan. Ayan, ang ganda. So, salamat sa panonood. Ito yung ating mga ingredients.